Ma'am ah, Cheryl, magandang hapon po.
Magandang hapon po, ma'am, sir.
Okay, yes, Cheryl. Eto no, uh, dumulog ka sa amin, ikaw ay naghahanap ng hustisya.
Apo.
Okay, ma- maaari mo bang ikwento sa amin ano ba ang nangyari?
Ah, base po sa kwento nung pinsan ko po, yung anak po nung namatay po na tiyuhin ko, pumunta daw po sila doon kasi piyesta po sa barangay namin.
O, saan po ito?
Barangay Tambulan, Tayasan, Negros Oriental po.
Negros Oriental.
Opo.
Okay, may piyesta. Pumunta yung TIYUHIN mo ba?
Opo, Bisperas po, opo.
Okay, sige.
Tapos nung banda pong mga nine daw po, may sugal po doon na Karakrus po ang tawag dito. Sa, sa Bisaya po is hantak.
Okay, sige.
O, naki ano daw po yung tsuhin ko doon, nakisugal. Tapos ngayon po, may dumating daw na mga pulis na grade.
Okay.
Opo, tapos, ayun, yung mga tao daw nagtakbuhan. Eh, yung tsuhin ko daw, nahawakan daw nung pulis, pumiglas daw, tumakbo.
Okay, inaresto yung TIYUHIN mo.
Nung pagtak... Opo, nahawakan daw po. Eh, base po yun sa kwento ng pinsan ko. Nung tumakbo daw yung tsuhin ko, binaril daw po sa likod. So nadapa. Nung pagkadapa daw ng tsuhin ko, akto daw nababangon. Ang ginawa daw nung isang pulis, inano daw po yung nilapitan tapos binaril sa dibdib.
Point blank.
Opo.
Malapitan ng tinuluyan, kumbaga.
Tinuluyan po.
Well, Shari, yung issue dito is whether uh, nasunod yung rules of engagement ng ating kapulisan. Wala ka doon. Wala ka doon sa pangyayari.
Wala po. Wala po.
Uh, meron ka bang, meron ba tayong matatawagan na nandun talaga sa pangyayari na to?
Opo, nasa kabilang linya natin si, okay, yung isang witness po, si Lorenzo.
Opo.
Kasama po yung anak ng biktima na si ah, Rachel. Si Lorenzo po ay kapatid din at the same time po ng ah, biktima na si Nestor Caliet.
Okay.
Opo.
Uh, magandang hapon po, Sir Lorenzo and Ma'am Rachel.
Magandang hapon po.
Opo, una sa lahat, kami po ay nakikiramay sa nangyari po sa inyong kamag-anak. Ngayon, no, nakausap ko dito ang uh, pinsan po ninyo.
Pinsan po. Pinsan niya po.
Sir, uh, sir and ma'am, matanong ko lang. Nung kayo po ay nandun sa insidente na yon, kino-confirm nyo ba yung sinasabi ngayon dito ni Cheryl na yung kamag-anak ninyo ay binaril nung una kasi nagpumiglas nga, tapos nung nakadapa na siya sa lupa, siya ay tinuluyan, point blank na binaril?
Pesta kasi, tapos meron doon mga tao. Yung dumating yung mga nagrondang na pulis, nagpaputok. Nagpaputok. Tapos yung mga tao nagpumiglasan. Tumatakbo. Tapos yung papa ko raw ay tumakbo rin. Tapos pagta- pagtakbo, siguro na hawakan siya ng pulis, tapos na na nakaiwas si papa sa pulis, tumakbo. Pagtakbo, binaril daw ng isang pulis at tung babangon sana, binaril din ulit.
Okay.
So lumalabas dito, ah, base sa sinabi ni Ma'am Rachel, parang tatlong putok. Una, yung pagdating nila, parang warning shot. Bang! Ganon. O, eh di syempre, natakot yung mga tao, nagsitakbuhan sila kasama na yung, yung tatay.
Oo. Opo.
Okay? And then yung pangalawa, yung uh, nung tumakbo siya, hinabol siya na, ay, I mean, pinutukan siya, na, natumba.
Binaril po siya. Opo, nadapa po.
Tapos nilapitan, tinuluyan, pinutukan ulit.
Parang, opo.
So tatlong putok sa dibdib.
Pinutukan. Sa dibdib po. Opo.
Nagkaroon po ba ng autopsy dito?
Sir, sir, excuse po, sir.
Ah, bukas pa daw po ang result, sir.
May isa ditong witness na nakakita talaga sa pangyayari, sir. Nandito siya ngayon sa amin.
Okay.
Gusto niya rin salita.
Ayan, sige. Hindi na natin kailangan paki- uh, kausapin yan, no? Basta, uh, Rachel, yung, kasi usually, yung sasabihin mo, uulitin lang din naman ng witness mo. So, narinig na namin yung panig po ninyo, ganon yung version ninyo na nangyari. Pero una sa lahat, meron bang dalang kutsilyo, baril, or armas ang inyong tatay?
Yan po talaga ang ano, concern namin kasi wala naman talaga yung dala si Papa ng revolver kasi sabi nila, sabi ng pulis, akto kasi akto daw bubunot si Papa ng revolver kaya tinuluyan nilang barilin, pero wala naman talagang dala si Papa na ganyan, sir, kasi wala naman niyang baril.
Okay. So, yun nga, may issue tayo dito. Yung issue dito is may nasunod ba yung rules of engagement? Kasi una po sa lahat, no, para sa mga nak- nakikinig at nanonood, well, una sa lahat, yung Cara Cruz ba, yung nilaro, nilaro nila, well, may, may mga ordinances, we have laws na pinagbabawal po yon.
Opo. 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 Alam po namin yun, sir.
Okay? Alam, alam naman nila, no?
Opo.
Well, so una sa lahat, so they are not, oo.
Accept naman po namin yun, sir.
So kumbaga, yung una, legitimate yung purpose ng ating kapulisan. Ha? Legal yon.
Opo.
Na kung may gumagawa ng illegal, siyempre huhulihin nila yon.
Opo.
Pero ibang tanong na, ibang issue, okay, pag yung sa operation nila, kasi may tinatawag na rules of engagement, no? May nangyaring kaha, ka, kaharasan, ka, di ba?
Tara.
Kailangan nating matanong from the our police officers, ano ba ang talagang nangyari? Kasi you cannot just uh, use your firearms, okay, in police operations except kung meron talagang threat to, to life, threat to the safety of our policemen.
Tsaka ang sabi po, sir, nil,
Mayor Susano?
Uh, yes, ma'am.
Ah, ito.
Hello po.
Hi sir, good afternoon, Mayor.
Yes, good afternoon, sir.
Ito po, una sa lahat, nakakalungkot, no, yung nangyari dyan sa Tayasan Negros.
Afternoon. Yes, sir.
Oo.
Talagang, uh, yes, sir.
Mayor, uh, uh, I, I know, no, na, na nabalitaan nyo na ito.
Yes.
Tapos, ang we are just concerned.
Yes.
Ano na po ba yung nakarating sa inyo na report?
Yes.
Kung meron mang investigation, ano na po yung naging resulta dito?
Actually, uh, sa incident, sir, nandun ako kasi may, yes, uh, I was there because we have a program kasi fiesta activity lo- nila.
Oh, you were there. Opo.
So we have a program there. Tapos mga uh, twenty-five minutes uh, after our program, may narinig na kami na ano na putukan.
Putukan.
So paglabas ko, pumunta kami with the barangay captain, pumunta kami sa site, sa site na sa na, na nangyari. Tapos do, doon na nakita namin yung nakahiga yung ano, yung victim. Okay, then may isang pulis na lumapit sa ano, sa kapitan, sinabihan kami na hindi kami palalapitin kasi ah, ano ano daw, crime scene. So ang sa amin lang, bakit nagsisigaw siya? Uh, sumisigaw siya sa amin.
Yung police officer, ito po yung tinutukoy nyo na nagsusumigaw.
So yes. Yes. Yes, yes. Oh, hindi ko alam kung bakit siya sumisigaw na <laughs> wala naman kaming ginagawa sa kanya.
Okay. Okay. Sir, ma- maalala nyo po ba anong pangalan nitong police officer natin na to?
Oo. Ah, hindi ko masyadong ma-verify pero pin, ipin- pinapaalam pa kung sino, sino yung ano.
But is it correct to assume, Mayor, na etong nagsusumigaw na pulis na ito ay siya ring nagpaputok ng baril?
Yes. Baka hindi ko hindi pa ako alam kung siya ba, pero may mga ano, may mga sabi-sabi na may nakakita daw.
Na siya nga.
Oo, may nakakita nga siya daw yung ano.
Oo, I, I assume, Mayor, dahil nga ang daming, sabi nyo nga parang uh, public event yan, o, for sure, madami pong witnesses dito.
Oo. Yes, yes. Marami, marami talaga.
Okay. Pero Mayor, uh, uh, meron na po bang nangyaring investigation by our police?
Marami. Ah.
Would you be aware?
Yes, um in fact, yesterday, ang ang uh, I A S pumunta na doon sa police station namin, tapos na nag ano na sila sa mga ano daw, yung mga um, mga pe- mga anak sa biktima, uh, nagpunta na sila.
Okay. Well, sa mga na, nakikinig po, no, ang I A S, this usually refers to the internal affairs ng ating mga police
Okay. Yes.
P N P O.
uh, departments, okay?
Okay.
So, sabi ni Mayor, dumating yung I A S. So, they, they also conducted their internal investigation. I assume, kung merong nangyaring kalabisan, okay, or violations ng standard procedure rules of engagement ng ating kapulisan. Mayor, would you be aware kung mayroon ng resulta yung investigation ng I A S?
Yes, yes, yes. Uh, uh, ah, ngayon, hindi hindi pa sila nagsabi sa akin yung result.
Okay, and, and ano po yung naging resulta, Mayor?
Ang sabi nila, nag-investigate pa sila, tapos ah, mag ano lang sila, Mag-report uh, lang sila sa amin kung may complete ano na sila, complete investigation na sila regarding that matter.
Okay.
Kasi ang I A, sir, uh, administrative lang.
That's right. Yes po.
Uh, oh, yun, uh, pinapayuan namin yung uh, mga victims, yung uh, mga anak, na mag-file ng separate criminal case.
Opo. Okay. Well, this is also upon your advice, Mayor.
Again,
So, uh, May- Mayor, you are also convinced na may nangyaring uh, kr- krimen dito?
yes.
Tama ba?
Uh, sa, sa akin, sa aking opinion, uh, mayroon talagang uh, <laughs> sa uh,
Yes po. Opo, Mayor.
Apo.
yes.
Mayor, uh, teka lang po ha. Uh, nasa linya din po natin.
Apo, si Police Colonel Ronan Claraval, ang uh, Provincial Director na po ng Negros Oriental P N P Attorney, nasa kabilang linya na po.
Magandang hapon po, Colonel Ronan.
Yes, sir. Magandang hapon po sa inyo at sa inyo at sa ating pong mga tagapagkinig po.
Ayun.
Si Police Colonel Claraval po ito.
Okay, yes po, Colonel Claraval.
Yes, sir.
Sir, uh, ayun nga po no, naipaabot po sa amin yung nangyaring insidente noong January nineteen. Yung nangyaring pagbabaril daw no, doon sa may fiesta sa Tayasan, Negros.
Opo, opo. Opo.
Colonel, may, meron ng investigation, no? I assume this has been more than a week na ata, no? Ano na po ba ang resulta ng investigasyon dito?
Ah, so far, sir, nasa I A S na po. Kagaya po ng sinabi natin ng ating butihing mayor, nag-conduct na po ng ah, separate investigation ang ating I A S. Katunayan po, ah, kausap po ng ating ah, chief investigator po ng probinsya at inaantay na lang po natin ang kanilang resulta, sir. Resulta po ng ating ah, ng ah, kanilang investigasyon. Makakaasa po kayo, sir, na tata, pinapa-expedite po itong investigasyon na ito, sir.
Ayun, Colonel, ilang pulis po yung iniimbestigahan dito?
I don't have the exact figure, ah, sir, pero ang pagkakaalam ko, sir, nasa mga tatlo po sila, tatlo hanggang lima po. Yun ang po ang, ang pagkakaalam.
Tatlo and lima, or three to five persons po.
Opo.
And uh, sir, asan na tong tatlo, uh, tong limang pulis na to?
Opo. Opo.
Are they un- in your custody?
Yes, sir. Yes, sir. Nasa custody na po sila ng uh, Tayasan na P N P po.
Opo.
Nasa kwan na po sila.
Well, pending investigation, Colonel, I, I don't know no, yung procedure po natin, pero I assume uh, dinisarmahan na po natin itong limang kapulisan natin.
Yes, sir. Totoo po yan, sir.
Oh.
Na-disarmahan na po sila, sir.
At syempre, sana hindi na, hindi na sila on duty.
Hindi na po, sir. Hindi na po. Hindi na po.
Okay. Uh, there are five officers under investigation. Tama po ba? I- lahat po ba yon nung limang yon ay nagpaputok ng baril or...
Hindi, ah, hindi po, sir. Hindi po ako makakasigurado po, sir, sa nabasa ko. Pero nasa ganun po, sir. Ah, pag nag-operate po kasi sila, sir, isang team po yan usually po, sir.
Ah, so yung buong team yung subject of investigation.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo.
Yes, sir. Opo, sir.
Well, uh, Colonel, malalaman naman natin, no, based on their firearms, meron naman tayo mga procedures dyan para malaman kung sino sa kanila yung nagpaputok ng baril.
Yes, sir. Yes, sir. Opo, sir. Opo, sir. At ah, katuwang din po natin, sir, ang SOCO dito, ang ating ah, forensic po. Katuwang po natin sila sa pagtulong at paglutas po sa kaso na ito, sir.
Okay. Uh, Colonel, matanong na lang din po namin, no?
Kasi yung issue dito is nasunod ba yung rules of engagement natin or yung standard procedures when it comes to arrest? Matanong ko lang po kayo, sir.
Yes, sir.
Ano po ba yung procedure natin when it comes to engaging with people that are supposed to be arrested, whether they are armed or unarmed or they present threats to our police officers?
Ang ating rules of engagement, sir, ah, huwag tayong magpapaputok, sir. Hangga't ay hindi naman po nagpo-post po ng threat yung, ah, yung kwan po natin, huliin po natin. Ah, kung makukuha po sa maayos na pamamaraan, eh huwag po tayong pumunta, ma-, umabot sa madahas na pamara- pamamaraan po, ah, sir.
In in other words po, Colonel, no, hanggat maaari, wag magpapaputok or wag gamitin ang baril.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay?
Opo, sir.
Oo.
Ah, ah, maximum tolerance po may, ah, sir.
Ah,
Maximum tolerance.
Max, yes, especially uh, Colonel, ang daming tao no, na, kasi piyesta yan eh. Na, opo.
Opo, opo, opo.
And uh, Colonel, matanong lang din po namin, alam niyo po ba kung ilang tama ng baril doon sa ating biktima po dito?
Sa ngayon, sir, hindi ko ma- masasabi po sa inyo, sir, kasi doon sa investigation, sir, at saka sa SOCO, sir, inaantay po natin, sir, yung, ah, yung result po ng So- SOCO, sir, kung ilan po talaga ang totoong tama nung baril.
Ayan, ayan. Sige, pero correct me if I'm wrong, uh, Colonel, no, kasi nung nag-aral kasi ako ng batas, we have a subject called legal medicine. Malalaman diyan eh. Merong yung yung wound, no, yung ano ba, entry wound ng baril,
Exit, eh, entry wound at saka exit wound, sir.
entry wound at exit wound. Makikita mo diyan, eh, you can determine kung malapitang binaril, kung Opo, no?
Malapitan at malayuan po, sir.
So uh, Colonel, siguro sana bantayan natin 'yon, no?
Yes.
We need a thorough examination of the body.
Yes, sir.
Kailangan natin ng autopsy dito, no?
Yes, sir.
And siguro, no, nandun naman yung SOCO natin, they know better what to do. Kasi Colonel, kasi Colonel, no, una sa lahat, Colonel, may namatay po dito, no?
Yes, sir. Yes, sir. Makakaasa po kayo, sir.
May nagdadalamhating pamilya po dito. In fact, uh, narinig niyo rin po kanina si Mayor, uh, even the mayor is not convinced, no?
Yes, sir.
Uh, well, opinion, opinion po yun ni Mayor. I, I just want to clarify na baka naman meron na nangyaring pagmamalabis. So, we are hoping, we are expecting from our police departments, our investigators, na sana it comes out with a fair results.
Opo, sir. Opo, sir. Opo. Makakaasa po kayo, sir.
Opo.
Makakaasa po kayo, sir, na lalabas din po ang katotohanan, sir.
Oh, Colonel, imo-monitor po namin to ha. Uh, we would like to know.
Yes, sir. Yes, sir.
We would like to know kung ilang tama, ano yung naging results ng mga ballistics, ng autopsy, ng katawan ng ating biktima dito.
Yes, sir. Yes, sir. Makakaasa po kayo, sir, at ah, open na po ang linya naman po namin.
Ah, sir, may tatanong lang po ako.
Yes, ma'am. Ano po yun?
Kasi ba, sa, ang kwento po kasi nila, yung mga pulis daw po nag-raid, wala po daw cooperation sa, sa mayor tsaka sa kapitan po.
So parang lumalabas po is hindi po coordinated with barangay and...
Tapos, tapos, opo, hindi daw po sila naka-uniform.
Hindi sila naka-uniform.
Opo.
Itong mga police.
Opo, naka-civilian lang.
Yung ating mga kapulisan, number one, no? Kung nakita naman kasi nila na meron nang nangyayaring illegal, they don't have to coordinate it na. Hindi uh, masyadong uh, matagal yon, no? Makakatakas na yun eh. Kung ang pulis natin, nakikita na sa harap nila na may nangyari ng illegal, they can immediately effect the arrest.
Opo. Opo.
Okay? They, they, they can do so, no?
Ang amin lang,
In fact, pwede nga citizen arrest niyan eh. Meron tinatawag na citizen arrest. Kung ikaw ay ordinary citizen, may nakikita kang illegal, okay? Hindi mo naman kailangan pumunta na sa police if you, no? Kung safe pa rin, no? Of course, no, utmost concern for your security, you can effect the arrest.
opo.
Our police officers can do so even without coordination with, kung nandun na, nakikita na nila, ha, na may nangyayari ng illegal.
Opo.
Pero in, in so far, no, dun sa issue kung sila ba ay uniform, naka, naka uniform or naka-civilian at the time, kailangan nating itanong yan dun sa colonel.
Naka-civilian lang daw po.
And of course, kailangan i-factor ng investigators. Kasi usually, Shari, alam ko yan, pag may mga uh, fiesta kasi, meron din tayong mga police officers na naka-civilian.
Yes.
They will blend in sa publiko. Okay, kasi para makita nila, no? Kumbaga magpapanggap silang part lang ng publiko, makikihalubilo.
Opo. Opo.
Colonel Claraval?
Yes, ma'am.
Opo. Ah, Colonel, ah, last na po. Meron po bang body cam po yung ating mga kapulisan?
Sa pagkakaalam ko, ma'am, may mga body cam po. Pero hindi po lahat ng kapulisan po natin may mga body cam po.
Opo, and nakapag-backtrack na po tayo ng mga C C T V sa area po ng pinangyarihan?
Tanungin ko na rin po, sir, sa, ma'am, sa investigator, ma'am, kasi sa area, ma'am, uh, pagkakaalam ko, ma'am, wala pong mga C C T V. Matanong ko na rin po si Mayor po.
Ah, okay.
Ayan, nandyan si Mayor.
At sa ating mga kapul.
Mayor!
Tanungin ko na rin po yung mga kapulisan po natin at babalikan ko po kayo, ma'am. Tanong, babalikan ko po kayo kaagad, sir.
Opo. Sige po. Uh, Colonel, no, dito naman, no, even if in the absence ng uh, C C T V uh, cameras po dyan, marami namang naka-witness for sure.
Opo.
Yes, sir.
Oh, so I hope you interviewed, no?
Yes, sir. Opo, sir.
Ang dami niya nakakita, and uh, sa pamilya po ng ating uh, namatay, uh, siguro, no, we also take approach, no? Uh, an aggressive approach, hanapin natin kung sino yung mga eyewitnesses kasi kakailanganin natin yung testimonya nila. If later on, ma-discover natin na may nangyaring ang foul, foul play, no, krimen.
Opo.
Okay, we need to prove it also in court.
Okay? So, ganun na lang po, Colonel, no?
Yes, sir.
Uh, I hope you conduct a thorough and fair investigation of what happened.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
And kung may nagkasalang pulis po natin, no?
Yes, sir.
Narapat lang, tanggalin na natin and uh, let him face the penalty provided for by the law.
Opo, sir. Yes, sir.
Opo, oo.
Makakaasa po kayo, sir, na ako po mismo ang tututok dito sa kaso na ito.
Ayun. Ayan, maraming salamat po, Colonel. Ha, imo-monitor po namin kayo.
Yes, sir. Yes, sir.
Sige po, sige po, babalikan po namin, ha? Uh, tatawag kami from time to time to, for updates.
Yes, sir. Yes, sir.
Yan, Shari.
Yes, sir. I-update ko po kayo kagad, sir.
Okay.
Okay.
Sa buhay po at sa ating mga tagapakinig.
Okay. So, ma'am, no? Narinig nyo from the police colonel, siya po yung provincial director ng inyong probinsya.
Opo.
As of now, they have conducted investigation. Okay? I understand, sabi nung uh, kamag-anak nyo kanina, parang lumalabas or pinapalabas nila na may hawak na baril yung tatay ninyo.
Opo.
Of course,
Opo, yun po yung kwento ng mga pulis po na ganun nga daw po.
so, si- siyempre, ang, siguro ang version nila, yung tatay nyo ay bubunot na rin ng baril. So, pinoprotektahan lang nila yung kanyang sarili.
Ayun po, yung kwento daw po.
Self-defense, no?
O, yun daw po ang kwento po.
Self-defense. Ngayon, version nila yon, may version din po kayo. Ang ma-advise ko lang for now is maghanap tayo no, no? Yung mga eyewitnesses. Ang dami for sure niyan. Ang daming nakakita niyan. Check natin, mayroon bang C C T V na, na doon?
Wala pong C C T V doon, sir.
Na-recover po ba yung baril na allegedly hawak po ng inyong tatay?
Yun po ang hindi ko po alam, sir.
Uh, sila, sila, sila lang nagsasabi kasi no na na may baril, mga ganyan.
Si sila po ang nakakaalam sa probinsya. Opo. Opo.
Pero
Ang una daw po nung kwento, sir, yung ang sabi daw po ng pulis na yung tiyuhin ko daw, sinapak daw siya sa mukha. Yung pulis na unang bumaril.
oh, nabaril na niya, sinapak pa niya sa muka.
Hindi. Ah, nanapak daw yung tiyuhin ko.
Okay.
Tapos, nung pagsapak daw ng tiyuhin ko, akma di daw na bubunot ng revolver yung tiyuhin ko para daw babarilin siya. Kaya ang, oo, oo, ganun daw po ang nangyari, ay ano, ang sabi nung pulis.
Lalaban, manlal- manlalaban.
Kaya ang ginawa daw niya, ang sabi ng pulis, ang ginawa daw niya, self-defense daw siya.
Okay. Well, ma'am, ganito no, yun yung depensa nila.
Yun daw po ang ano. Opo.
Okay? They can uh, raise any defense that they want, pero pati yung depensa nila, kailangan din nila later on patunayan.
Opo.
Okay? So ang lagi kong sinasabi no sa mga may concerns na ganito, kasi mahirap naman no, yung salita mo sa salita ng iba.
Kasi po, opo.
Kailangan natin dito witnesses.
Opo. Kasi ang na,
Kailangan natin ng susuporta sa ating version. Hindi lang pwedeng ito yung alam ko eh, ito yung nakita ko.
nangyari, nangyari daw po yung pagbaril ng tiyuhin ko, malayo daw po doon sa pinagsusugalan nila.
Alam mo ba kung may nakaalitan kasi na pulis before itong tiyuhin mo?
Wala po. Wala po, sir. Hindi po niya kilala yung mga pulis na yun.
How often, no? Ilang beses, ma- madalas ba nangyayari dyan? Dyan sa area ninyo?
Hindi po. First time po.
Ito lang.
First time po, sir.
First time mangyari.
Opo.
Okay. Well, nakakalungkot. We are very sorry no, na nangyari po sa inyo to. Pero the investigation is already happening.
Sana po mabigyan ng hustisya po.
Ngayon, ang magagawa po ninyo, tulungan po ninyo yung investigation.
Okay? Hanapin po natin yung mga willing na witnesses, magbigay sa sila ng kanilang testimonya, ibigay nila dun sa mga nag-iimbestiga. Okay? Kasi kung hindi tutulong yung mga witnesses, eh yung mga investigators natin, yung report nila, eh magdidepende lang kung anong nakalap nila.
Opo.
Oh, so tulungan natin. Si, may, may, malamang may, may kasama yung tiyuhin mo nung araw na pumunta siya doon.
Yung si Rachel po.
Rachel, siya yung anak.
Siya yung kasama, opo. Kaso nagkahiwalay lang po sila kasi, oo.
Oh, yan, si Rachel, mag, mag, magbigay siya ng testimonya niya na kasama ko yung tatay ko, pumunta kami kasi piyesta. Yung tatay ko mula sa bahay hanggang makarating kami sa venue, alam ko wala siyang dalang baril.
Opo.
Walang pagmamay-aring baril ang tatay ko. Okay? Wala siyang uh, capacity na manlaban, hindi niya ugali yung manlaban. Mga ganon, no?
Opo.
Kailangan nating tulungan.
Opo.
Okay? Kasi after all,
Ah, pwede po siya magtitismon, ti, ano, magbigay, opo.
magbigay ng testimonya niya. Yes, yes. Oh, wow. Di,
Kasi siya po yung galing sa bahay nila, papunta doon sa plaza, sila po magkasama magtatay.
Mm-mm.
Nagkahiwalay lang sila doon kasi siya pumasok siya doon sa sayawan, sa plaza. Tatay naman niya, nung nalaman na may nagsugal doon, doon din pumunta yung tatay niya. Kaya nagkahiwalay silang dalawa.
Ayun, ayun. Sige nga po, no?
Opo.
Tulungan natin yung investigators. Yun po ang uh, I think the best advice for now, no, na mabibigay ko po sa sa inyo.
Opo.
Okay?
Thank you po.
And I think si Mayor, ah, po, na iparating niyo na rin po ba ang ah, tulong niyo din po dito po sa ating ah, pamilya po?
Yes. Yes, uh, in fact, uh, tinutulungan ko sila uh, kanina uh, sa pagbayad sa autopsy kasi kailangan na ipa-autopsy nila for uh, for the process of criminal charges.
Ayan. Opo, Mayor, no, salamat, no, sa pakikipagtulungan din sa ating mga uh, biktima, no, yung naiwan po ng ating uh, biktima po dito. So hopefully, Mayor, na- narinig nyo rin naman po kanina si Colonel uh, Claraval.
Yes, sir.
They are completing their investigation.
Yes.
Siguro coordinate na lang, Mayor, no, from time to time.
Yes.
Kakamustahin natin yung investigation kasi dapat mabilis din to, no? I understand last week pa nangyari po ito.
Opo.
Yes, sir. Yes, sir.
Oo. So I hope, Mayor, no, na wala nang mangyaring ganito ulit diyan sa bayan po nila.
Uh,
Siguro ano, we we have to talk again to the police.
yes, sir.
Give them uh, strict instructions na as much as possible pag mga ganito, maximum tolerance tayo.
Yes.
Unless na lang, no, kung talagang may threat din sa buhay ng ating mga kapulisan, siyempre ayaw din naman natin na may masaktan, may mamatay sa ating mga kapulisan, no?
Yes. Talaga. Yes. Mm-hmm.
Pero ang gusto lang natin, lahat ay nasa legal na pamamaraan.
Yes, sir.
Meron tayong rules dyan na ini-implement, sinusunod, dapat lang nasundin natin.
Opo.
Yes, sir.
Ayun. Sige po, Mayor,
Pwede naman.
Yun, yun lang.
maraming salamat po.
Ah, maraming salamat din, sir.
Opo, at kay Colonel Claraval, maraming salamat din po sa pagtanggap ng aming tawag at pagsagot sa aming mga clarifications.
God bless.
Maraming maraming salamat din po, sir, at ah, kinagagalak po namin po kayo makakausap din po sa linya, sa programa po ninyo.
Okay, thank you po. Okay.
Okay, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, ma'am, ha?
Sige po, ma'am.
At ah, again po, ang aming pong taus-pusong pakikiramay po sa pamilya po ninyo. And uh, gayon din po kila Ma'am Rachel and ah, kila Sir Lorenzo.
Salamat po.
Huwag niyo pong ibababa yung linya at ah, may kakausap po sa inyong staff. Salamat po at ah, magandang hapon po.